Ito kami ngayon. Tahimik ang buhay. Ito pagka matatanda na. Oh, hulog.
Ano, cellphone ko lang dyan.
Ano yung pera?
Saan?
Barya yun, oh.
Ah.
Ito pag
Sinasadya ko yan. Dito na, wala ang 5 piso ko dito.
Yan, pag matatanda na, ganito na. Pag tumanda na tayo, ma, ganito na tayo. Dalawa na lang tayo, tahimik yung bahay. Wala nang, Kaya! Tina May! Kaka! Yan. Kami ng dalawa na lang sa loob ng bahay. Kami na lang yung magkasama ngayon. Sinabi ko nga sa, nag-usap nga kami. Na pagka matatanda na tayo, tayo na lang dalawa yung magkasama sa bahay. Mga anak natin, iiwanan na tayo. Kaya ito, tahimik ang bahay. Walang maingay. Magulo lang ang bahay. Iniwanan ng bagyo. Ay, ay, ay. Anong masarap, ma? Anong masarap? Yung ganito o meron kang sisigaw-sigawan?
Tahimik. Tahimik nga.
Okay sa'yo ganito?
Siyempre.
Hindi namimiss anak mo?
Hindi, sa school eh. Ano mo mamimiss? Eh, syempre, kailangan mo mag-aral.
Hindi rin. Ano
Pag matanda na tayo, tapos ano yun na nakakamiss na, hindi mo alam kung kailan uuwi, kailan ka bibisitahin.
pag matatanda na tayo, no?
Pag ganito, alam mo na sa school, hindi ko
Kailangan may ano ka na, handa-handa ka na. Ilan taon ka na?
Tanda na tayo, guys, Tato.
Di ba?
Ah, hawakan mo yan.
Ilan taon na lang.
Lalagyan doon.
Oh, wala ka nang uutusan. Oh, sampay ka. Sariling kilos lang natin.
Bakit? Sariling tiis ko naman ah. Ah.
Ito yung... Tara na, sabay na tayo.
Hindi lang to kasi ano ko lang to, salang ko lang to.
Tayo yung mga bata. Grabe. Parang nakakaano.